Kumusta mga ka-adventure? Magandang hapon. So yun, bali maaga pa ngayon. Alas 6:35 pa lang. Pero madilim na. So yung gagawin natin, magsasakla naman tayo papuntang Kalarayan. Este, Ginarawayan lang pala. Doon tayo magsisimula. So bali kagabi, lumusong ako alas 8:30 na. Ang masaklap. Masama yung panahon kagabi. Kaya napauwi tayo ng maaga. Sa kasamaang palad, dalawang piraso lang yung huli natin. Hindi tayo nakahuli ng pambenta. And buti si Utol, nakahuli siya ng 5 kulambutan. Ayun, nakapambenta siya. Kumita siya ng 1.3 mahigit. Tayo buklo. Pangulam lang. So ngayon wala pa si Utol. Pero yung isa namin kapatid, ando na, nauna na. Sana makadali na tayo ngayon. At sana hindi na lumakas yung hangin. Kagaya kagabi na. Lumakas yung amihan. Lakas din ng ulan. Kaya napauwi tayo ng maaga kagabi. Hindi tayo nakarating doon sa spot na dapat puntahan natin kagabi. Bumalik na agad. Yun. Malakas na naman yung hangin. Nawala na yung habagat pero yung amihan naman yung umarangkada. So yun, abang-abang na lang po sa mahuhuli natin. Sana makahuli rin tayo. Makadali tayong pambenta. Laki oh. Salamat. Mamaw. Salamat. Mamaw yung binamano natin. Hello. Mamaw na samaral. Pero nandito na ako sa baungan. Mag-isang oras na tayo na mamana. Ito pa lang yung nahuhuli natin. Dito na tayo sa kabakungan nakatagpo ng unang isda natin na papapana. Ayun oh. Malaki. Salamat. First class yung unang huli natin.
Pangalawang huli natin. Pusit. Salamat. Nakaisang kulambutan din eh. Nakaisang kulambutan din sa wakas. Lumabas na ako ng kabakungan. Bumalik na ako. Lumipat tayo ng spot. Naghahanap tayo ng ibang spot na may sampa yung isda. Nandito na ulit ako sa may kinarawayan. Subukan ko pumunta Las Villas. Dumaraw na naman yung dilis. Sana dumami na naman. Kakaibang. Yung ito.
Kakaibang uri ng palos ito. You know? Ang laki ng bunganga oh. Kakaiba ito. Ngayon lang ako nakapanat ng ganitong uri ng eel. Kung tawagin namin, panangitan. Sa unang magpara natin, hindi tumagos yung shop kaya nakawala. Kaya nakadalawang tira tayo sa ilalim.
Salamat, nakatagpo tayo ng kulambutan. Malaki-laki na. Sayang yung egg. Binuga ng binuga.
Salamat. Malaki na oh. <clears throat> Dito na ako sa may tapat namin. Okay. Mangbubuga na naman ang eel. Sigurado na yung pambenta natin.
Pati saan ginawa na natin. Salamat. Nakadagdag tayo ng first class. Pusit. Mga naman pusit na. Napakalaki pa weekend. Napakaamo.
Alas 11:15 na. Sumikat na yung buwan, mataas na. Sadyang madalang talaga. Ayos lang. Ang importante, may huli tayo, may pambenta tayo. So yun abang yan sa bahay, tapos kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Kunti lang, pero ayos na rin. Kahit pa paano. Yan, nakahuli rin ng kulambutan. Yan, nag-uumpisa na sumampa yung malaki.
Kay sa'yo, 5 7.
Ayan, 3.3.
Ang sa'yo, 1 8.
Isang kilo. 700. 1.4. Yan, 2 kilo. Malaki talaga yung samaral. At yung ano natin ito, bibenta natin ito. Ngayon lang ako nakahuli ng ganitong uri ng ano, eel. Yan, 1.6. Yan, so bali, hindi na muna tayo magtitira nito. Hindi na muna tayo magtitira ng pangulam. Magdidilihensya lang tayo bukas ng pangulam. Mamamana bukas tayo ng langoy. Yan, bali ito lang ititira natin. No? Dadagdagan natin ito bukas. Mamamana naman tayo ng langoy lang. Crisis. Kumbaga sa manok, lugon. Ayan, tatalo natin kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung bayad ng huli natin kagabi. Ayan, 1,211. Ayan, sobrang bumaba na nang bili ng kulambutan sa amin. Ayan, oh. Yung 3.3, 110 yung kilo. At yung isang kilo naman, 90 na lang. Pambihira, sobrang bumaba na yung presyo. At yung eel naman natin, kung tawagin namin panangitan, ayan, 1.6 kilos. Ayan, 60 lang yung kilo. Mura pala yung ganong uri ng panangitan kung tawagin namin. Ayan. Pero ayos na rin, malaking tulong na rin ito. Ayan, bale yung kabuuang huli natin, ayan, 8.6 kilos lahat. Salamat kahit papano. May blessing pa rin. So yun, ito na yung nahuli natin sa pamamana natin. Ayan, balik uwi ko lang. Ito yung mga nahuli natin. Ayan, balo. Nasa 1.2 kilo siguro yung balo. At yung iba, oh, may mga tuko kung tawagin namin. Ayan, mga maliliit na isda. Yung pana kasi na ginamit ko dito, yung pana ko na walang sima tapos walang tali. Maliit lang na pana, kaya ito lang yung mga nahuli natin. So yun, solve na rin yung pangulam natin. So yun, abangan nyo po shoutout natin. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan, kagigising lang natin.
<laughs> Dapat kayo nang umaga pa natin ito na-upload. Ayan, kagigising lang natin hapon na. Ayan. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Sir Aprin. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Maraming salamat po sa tulong niyo po. Ayan, Sir Aprin Jobson. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, at sa mga masugid na taga-subaybay natin, ayan, sa ang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. So, ayan, shoutout po. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Yots de la Piña. Shoutout kay Dennis de la Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout sa Kayadong family from Naic Cavite. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Efrin Felias from KSA. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Ellen Lee Casumpang at sa kanyang asawa. Ayan, Boots Casumpang at sa kanyang mga anak. Ayan, kay na Maya Yechel at Agustin Elises. Ayan, shoutout po sa family nyo, sa family Casumpang. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan Rizal. Shoutout sa Bataluna family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout sa Bataluna family. Shoutout kay Shani Micaela, ayan, at sa kanyang papa, ayan, Bing Jomar Ibanez ng Barangay Silangan, San Mateo, Rizal. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout sa family Dansal Mamaw from Punta Bilar, Surigao City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay James 143. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albayan. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ramil Manos. Shoutout kay Glenry Lacatango. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Ayan, at shoutout din sa buong family nyo. Yun. At kay Otto Rapis for Fishing. Yan, shoutout kay John TV Vlog, 5 Star TV Vlog. Ayan, Very Spiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog, PH, Johnny Fishing TV, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat, Siraw Kapana, TV Adventure, Kuya North TV, Car Adventure, Mix Vlog na Nairobi Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure, Batang Samar, So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure, may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.